Nay, magandang hapon po, Nay. So yung kinakasama niyo po yung nasa piitan ng PNP.
Opo.
Okay. At namatay po siya, nasawi.
Opo.
Ano pong sabi ng PNP? Anong dahilan ng kanyang kinamatay?
Wala po silang pinaliwanag po sa akin eh.
Kailan po nangyari ito?
Nung Sabado po. Nahuli po siya nung Sabado, March 23. Di, opo.
Sabado nahuli siya. Ano pong kaso kung okay lang talaga?
Gambling po.
Gambling lang.
Opo.
Kali. Ito na naman tayo eh. Sa dami-dami mga krimen nangyayari sa Pilipinas, pagtutuunan ng mga pulis ang gambling. Bakit gambling? Eh may pera eh. Easy money. So hinuli siya, nagsusugal po siya. Anong sinusugal niya?
Yung kara po.
Cara y Cruz.
Opo.
Huh! Sa lahat ng sugal lupa, itong pinaka-sugal lupa sa lahat ng sugal lupa. Papatulan? Cara y Cruz. Ang daming krimen dyan. Although, bawal nga talaga kung tutuusin. Pero,
Nasa lamay po kasi yun, Sir El. Last lamay, nakilamay lang po.
Colonel Baisa, magandang hapon po, sir. Chief of Police ng Taguig.
Magandang hapon po, sir.
Okay, sir, ano pong kinamatay ni Rogelio Librero yung nahuli po ng nagkakara y Cruz?
Ito po yung final diagnostic.
Apa.
According po sa autopsy, sir, cerebrovascular disease infarction, mid-parieto-temporal coronary arterial disease.
Aha.
Siya po ay na-stroke at meron na heart attack po.
Multiple wound. Bakit po may multiple wound?
Meron po kasi siyang sugat sa kanyang tuhod po. Ito po ay common po dito sa amin, sa mga nakukulong po dito sa amin. Kasi po, dito po sa amin, napakarami hong nakakulong po, sir.
Nakulong siya Sabado? Ilang
Opo.
Yes, sir.
araw po siya nakulong?
Opo, opo.
Isang linggo po.
March 30 po.
So after one week po siya, nagkasugat-sugat po yung kanyang tuhod.
Yes, sir. Opo, opo.
Bakit po nagkasugat-sugat ang tuhod niya?
Sa ano po, sa sobrang init po, yung boil po, yung tinatawag po na pigsa, dito po.
Ah.
Opo, opo, opo.
At ang sabi niyong dahilan, sir, ay sapagkat maraming tao.
Marami, oh, sobra-sobra po yung tao namin dito po.
Okay, congested po.
Correct po. Kahit po kami ay meron na pong, may annex na po kami, ang marami pa rin po kaming nakakulong dito sa amin, sir.
Kaya nga po, ito yung sinasabi ko po, ano, at in fact, nagpasa po ako ng bill patungkol po dito na ma-address po itong problema ito na kailangan na panahon na para maglagay po ng CCTV sa lahat ng police station, sa lahat ng kulungan. Of course, pwede lamang doon sa mga private section tulad ng kanilang palikuran, pero sa loob mismo ng kulungan, may nakatutok na kamera. Ito po ay para sa kapakanan ng mga inmate at kapakanan na rin po ng mga pulis na nagbabantay. Di po ba?
Opo, meron naman po kaming ano, na CCTV camera nakatutok po dito po sa aming admin papasok po ng kulungan mismo.
Pero meron ho ba kayong CCTV footage na nakatutok po doon sa selda para ma-review po yan ng mga investigador natin from the time na siya ay pumasok sa kulungan up to the time na namatay siya para malaman natin talaga kung ano yung tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay na sinasabi nga po dito sa death certificate na cause of death.
Sa pagkakaalam ko po ay hindi po kami inaalaw maglagay ng mismong nakatutok sa CCTV fronting ho doon sa kanila dahil po ang aming mga palikuran ho ay bukas.
That's not fair po. So ibig sabihin, ang palikuran ninyo sa mga kulungan bukas.
Opo, opo.
So ibig sabihin, makikita ng bawat isa yung...
Half body po siya na bukas po, sir, yung amin pong mga kulungan, sir.
Kaya nga po sir, okay lang po yung half body. Upo lang naman po, di ba? So pag umupo siya, hindi na siya makikita. So ibig sabihin, dapat pwede nakatutok para ang purpose ko niyan sir, ba't ako nagpasa ng ganung bill, eh makikita, number one, maiwasan, makita yung sinasabi ng mga pulis na hindi namin binugbog yan. Kung meron CCTV, makikita na yung pulis pumasok sa selda, kinuha itong si inmate at pinagbubugbog sa labas. Number one. Number two, makikita kung talagang totoo na itong si inmate ay nagpakamatay. Number three, para makikita din doon kung si inmate ay binugbog ng kanyang mga kaselda. Kasi kadalasan sinasabi ng mga pulis pag namatay doon sa loob ng selda, eh sinuntok yan ng kanyang mga kasamahan, binugbog yan ng kanyang mga kasamahan o nagpakamatayan. Di ba? Yun po yung mga proteksyon na maibibigay natin. Hindi lamang po sa inyo mga pulis, kundi maging mismo doon sa mga inmate. Di ba, sir? Colonel?
Opo, sige po. At amin pong aaralin po yan. At kung kinakailangan po nalagyan, ay lalagyan po yung loob na loob ng selda po.
Mas maganda siguro sir, bago magkaroon ng, kasi pag naging batas na po yan sir, obligado kayong lahat. Pero for the meantime, habang hindi pa yung batas sir, eh baka pwedeng mag-comply na muna kayo para sa kapakanan nyo na rin to at hindi na kayo pagdudahan. Now sir, dito po sa death certificate, pneumonia. Bakit hindi magkatugma dito po sa medical legal, sa autopsy?
Ito pong aming nakuhang kopya ay galing po sa medical legal kay Lilia Sibundo. Sir, just to inform you, sir, na yung initial po, kasi po ang nangyari po dito, ang mismo po ang kalib-in, si ma'am po, yung inopati pong kaharap, siya po ang kumuha po ng private na para po mag-autopsy.
Okay, totoo ma'am?
Opo.
Opo.
Okay. Isa na lamang po, Colonel sir.
Opo.
Nahuli po ito si Rogelio dahil nagkakara Cruz. Meron daw kasing patay doon at that time.
Yes, sir.
Doon sa patay sir, merong mga nagsusugal din.
Meron po, may nagbabaraha po. Pero yung Caraclos lang po ang inano nila.
Yun nga po sir, bakit po yung mga nagbabaraha doon, mas malaki ang tayaan, hindi po pinaghuli, yung pinaghuli yung nagkakara Cruz na mas maliit ang mga pusta.
According po sa report, ito lang po yung nakuha nila, nadampot nila. Kasi ito po usually, pagka nagkakaganto po, nagtatakbuhan ho yan, mga yan. So kung sino lang po ang abutan.
Oh, pero sir, doon sa lamay sir, eh, hindi na kailangang magtakbuhan sila dahil hindi sila tatakot. Nandun yung mesa at sila po ay naglalaro ng baraha.
Sir, ganun pa rin po yan, sir. Sa amin pong experience, sir, usually po pagka po mga ganyan ay talaga pong nawawala po ang mga tao kung sino lang po ang maabutan, sir.
Sorry sir ha, pero sa akin po experience at kuminsan po napapadaan ako sa mga kalsada, nakikita ko po, nandoon, nagtitipon-tipon, may mga kasama pang mga bata, nanonood, nagkakaroon ng mga baraha, color game, pasugal. Kuminsan pa nga may tinatawag na yung i-hire nila yung patay na walang kamag-anak, pinaparente ng mga punerarya, tapos ilalagay dyan para magkaroon sila ng oportunidad na magpasugal na hindi hinuhuli. Kaya nakapagtaka, yung mga nagsusugal, nandoon na mismo, malaki ang tayaan na sponsor o pasugal ng gambling lord, hindi hinuli. Yung si Cara E. Cruz, <laughs> hinuli. So nagtataka lamang po ako. So siguro po next time sir, hindi lamang po sa inyo sa Taguig, sa lahat po ng PNP, siguro sa susunod pag may nagkaroon kami ng hearing, I'll bring this up. General Melencio Nartatez, NCRPO Chief, magandang hapon po, General Sir.
Magandang hapon po, Apo Senator. At saka
Opo. Sinabi po ni Colonel Baisa, and hindi na po ako magtataka kasi this is not the first time I've heard about incident na may mga namamatay na inmate dahil sa sakit, dahil nga po talaga congested po yung mga detention cell ng mga kapulisan natin, hindi lamang to sa NCR kundi maging sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kulang ba sa budget ang PNP? Then pagdating sa Senate budget hearing next year, pwede kong ipaglaban to na taasan yung budget ng PNP para sa mga detention facilities nila. Colonel Baisa, doon sa detention cell na kung saan namatay itong si Rogelio, ilan lang dapat ang capacity at ilan yung nakakulong nung time na namatay itong victim?
Dito po sa amin sa main, kaya nga po namin itinransfer dito from main namin dito sa Tuktukan ho, sa headquarters, doon po sa Camp Bagong Diwa sa aming annex. Ang kasya po dito ay 60 lang.
Okay?
Ang nakalaman po dito ay 200 plus.
Holy moly!
Doon naman po sa annex, ang nakalaman po doon is 296. Ang pwede lang po doon ay nasa 100.
Bakit inaabot po ng isang linggo yung mga inmate na may kaso?
Opo.
Bakit hindi agad-agad ipa-inquest and then para yung korte i-commit na agad sa BJMP at mas maluwang-luwang siguro sa City Jail?
Ay, tama po 'yon. Napakaganda po nung tanong ninyo. Ang sa amin po dito ay once na maintay po namin yung commitment order nila, lumabas po yung commitment order, that's the time po, ipapiphysical ho namin, ipa-x-ray sa kapa po namin, itatransfer po sa BJMP, sir.
O, bakit ito sir umabot na isang linggo?
Ayun po ang SOP niyan po, sir.
Ma'am Eileen, nakikiramay po ako sa inyo at ako po'y nalulungkot dahil this should not have happened dahil lamang sa Cara E. Cruz. Kung ako yung pulis, I would let him go. Uy, wag niyo na ulitin yan. Totoo po yan. Kasi kung minsan discretion ng pulis yan eh.
They have the power to make the decision whether or not ikulong o hindi. Depende sa gravity of the crime. Pero kung ito, para lang sa traffic ba, yung pulis na nakahuli sa isang traffic violator, he has the right to say, titikitan kita, akin ang lisensya mo, or sige, wag mo na ulitin yan. Cara y Cruz, hindi naman mabigat na kasalanan to. Maalala ko tuloy nangyari sa Bulacan, tupada naman.
Ada, sir.
Diba? Nagkahabulan. So, Colonel, advice ko lang po, kung pwede po, Colonel, baka next time, maghanap-hanap po yung mga tao natin na mga gumagawa ng krimen na medyo mabigat-bigat naman.
Opo.
Huwag naman po yung Cara y Cruz.
Actually po, yun naman din po talaga ang ginagawa namin dito sa Taguig. Sa pag-ikot-ikot din po ng ating mga pulis dito, nakikita po masyado po silang display sa kanto-kanto. Opo.
Okay. Yung mga kanto-kanto at nakakaharang po sila at itong mga Cara y Cruz na talamak na, kung sino man yan at lumilitaw na sila ay nagnanakaw na, o di, sige, pwede niyo po sigurong ano yun. Pwede siguro silang huli, pero para sa akin, mas maganda hanapin niyo po yung mga snatcher, yung mga hold-upper.
Tama po, sir. Tama po.
Mas marami po yan sila. General Tate, sir, sample po sir, itong sa Taguig. O, sabi ni Colonel Baisa, 60 lang dapat ang capacity ng isang detention cell nila, 200 ang mga nakadetene. Yung sa isa na naman, sabi niya, dapat 100 lang, 296 ang mga inmates doon. So how would you address this problem, General, sir?
Actually, nagbigay tayo ng direktiba para ma-decongest yung ating mga detention cells sa mga police station. Immediately after the filing of cases, is pinapakommit na natin sila sa BJMP in coordination with BJMP as well as yung mga court po natin. Kanya nga lang, yung BJMP, mas malala o mas lubha ang congestion rate po dyan is umaabot ng 300 to 700.
Okay.
When I was in Calabarzon, ganun eh. And I suppose, dito sa Metro Manila, ganun din po ang nagre-rate.
Ayun.
So, sobrang dami. Dito sa police station din natin, about ang congestion rate dito, if aking susumahin, about 300 din po sa ating mga detention cell.
Panahon na siguro para madagdagan kayo ng budget. I'm serious. Na pagdating po sa Senate budget hearing, buhusan kayo ng budget, magpatayo kayo ng mga detention facilities ninyo, pandagdag para ma-decongest naman po yung mga overcrowding at hindi mangyaring tinatawag na overcrowding. Dr. Bondoc, magandang hapon po, Doktora.
Magandang hapon po, Senator Raffy.
Quickly lang po. So sa inyo po palagay, may foul play ho ba o wala dito sa nangyari kay Rogelio, sa pagkamatay Rogelio?
Actually, sir, based on my findings po, this is a natural case cause of death.
Okay.
Doon lang po yung siguro nagtaka sila dahil may sugat, wound lower extremities. Kaya lang po, kung Kung paliliwanag ko po sa inyo yon, usually po kasi pagpasok, malalim, may crater. And this one po, mababaw lang siya eh, tsaka maliliit lang po, hindi siya ganun kalaki.
Oh.
And the reason kaya bakit siya lumaki, probably po nakamot dahil makate.
Ah, okay.
Pero mabababaw lang po siya, sir.
So,
Yes po.
okay. So walang foul play. So siguro yung overcrowding nga po, yung tulad sinabi ni Colonel Baisa. Okay, sige po.
Yes po. Tapos tinanong ko rin po kasi, sir, wala po kasing check-up eh. And knowing yung patient, 46, male, probably smoker, drinker, lahat po ng high risk nasa kanya.
Ayo.
Plus yung nandoon pa po siya sa loob ng kulungan, mainit po talaga and that can add to the stress leading to the stroke of the patient, sir.
Okay. Opo. Maraming salamat po, Dr. Laila Bondoc, Madam. Thank you po.
Thank you din po, Senator Raffy.
Opo.
Mabuhay po kayo.
Thank you po. So, General Nartatez, yan po, narinig natin kay Dr. Bondoc. Siguro po, from time to time, yung mga inmate po, lalo sa mga overcrowding, wala tayong magawa. Talagang ganon. Eh, tingnan mo natin siguro paminsan-minsan o regularly, eh, yung mga inmates, kung kumusta na sila, kung may mga sakit na ba sila, pag may sakit, dalhin sa doktor, pagamot, sir.
Tama po yan, sir. Actually, before, after the conduct of arrest, after ma-arresto yon, pinapa-medical legal po natin sila, pinapa-medical po sila para makita upon arrest.
Opo. Opo, ang ibig sabihin, sir, not after the arrest. Ibig sabihin, yung days after the arrest. Kunyari, umabot sila ng 3 days.
Yes, sir.
Paano yung mga 10 days na dyan? 15 days yun. Anyway, kakausapin namin kayo ulit tungkol dito, sir. Maraming salamat po, General Nartatez, at maraming salamat po, Colonel Baisa. Magandang hapon po sa inyong dalawa. So, ma'am, ang mahalaga rito, walang foul play na nangyari.
Good afternoon.
Anyway, ayusin na natin yung sistema sa detention center ng mga kapulisan natin. Matagal na problema to. Buti nga lumapit kayo sa akin. Usap tayo off-air. Tingnan natin kung paano natin ma-address. Okay?
Una po sa lahat, ang aming pong muling taus-pusong pakikiramay po sa inyong pamilya sa pagpanaw po ni Tatay Rogelio. Pero ayon po kay Dr. Bondoc na siyang gumawa po ng autopsy report po kay Sir, lumalabas po na wala pong foul play. Ibig sabihin, hindi po siya pinatay, hindi po siya nakaranas ng saksak o pananakit sa loob po ng kulungan. Ibig sabihin, totoo po na siya po ay, kumbaga natural po ito nga nangyari sa kanya na sakit. Base na po ito doon sa autopsy po na ginawa po ni Dr. Bondoc. Ano po ang masasabi niya doon, Ma'am Eileen?
Eh, malakas pa po kasi yun, ma'am, nung bago hinuli. Kaya hindi ko po lubos maisip na ganun yung mangyayari sa kanya kasi masigla pa po yun siya, eh. Wala pong sugat sa paa, sa binti niya. Wala po talaga. Kaya nagtataka po ako bakit po may ganung sugat at namatay po agad siya.
Pero yun nga po, madam, base na rin po dun sa sinabi ni Dr. Bondoc, ito po ay inatake sa puso, blood clot po sa ulo. So ibig sabihin, hindi po siya pinahirapan. Kusa po ito nga naging sakit po niya, na naging sanhi po ng kanyang pagkamatay. Well, hindi naman po tayo doktor, pero ang heart attack kasi, madam, eh, alam naman po natin yan, traidor po talaga ang sakit na yan. Do, aminado po ang ating kapulisan na talagang siksikan po doon sa loob po ng kulungan. Ano po ang masasabi niyo, Nay?
Wala man to siya sakit. Kay maayo man to siya lawas kay foreman man na siya sa ang kontraksyon.
Para po mas malinawan po tayo, ito po ay hindi siya pinahirapan. Sa autopsy na po tayo ng doktor nagbase. At kayo pa po ang nagsagawa po. Kumbaga kayo pa po ang naghanap ng autopsy. At hindi naman po yan galing po sa PNP. Papaasistihan na lang po namin kayo sa reporter para mas malinawan po kayo doon sa resulta. Pero sa amin, nanay, dito, na-explain po ni Dr. Bondoc na wala po talagang foul play. Hindi po siya pinatay sa loob. Yun lang po ang lumabas po sa autopsy.